Alamat ng Maria Makiling. Sa lalawigan ng Laguna, naniniwala ang mga tao na sa bundok ng Makiling ay naninirahan ang isang magandang diwatang nagngangalang Maria Makiling. Ayon sa kwento ng mga matatanda, ang Laguna ay pinamumunuan ng dalawang bathala, sina Dayang Makiling at Gat Panahon. Ang mga bathalang ito raw ay mayroong magandang anak na dalaga na pinangalanan nilang Maria Makiling. Dahil sa kanyang angking kagandahan at kabaitan, si Maria ay siyang tanging lakas at ligaya ng kanyang mga magulang. Nang pumanaw ang kanyang mga magulang, kay Maria Makiling naiwan ang pamumuno ng nasabing lalawigan. Kaiba sa mga unang bathala, si Maria Makiling ay nagpapakita sa kanyang mga nasasakupan. Tuwing umaga ng tiyangge, bumababa siya sa bundok Makiling at nakikihalubilo sa mga taong bayan. Kasama ng dalawang katulong ng mga katutubo, namimili sila ng mga kagamitan at ang ipinapalit ay mga gintong peraso ng luya. Totoong napakabuti niya sa mga mamamayan doon. Ang bundok na kanyang tinatahanan, na sagana sa mga gulay at bungang kahoy, ay bukas para sa ibig mamitas doon. Pati na ang mga ibon at hayop sa gubat ay siyang paraiso ng mga mangangaso. Handa rin siyang tumulong sa mga nangangailangan. Tulad ng kanyang ina, namumudmud siya ng mga ginintuang luya sa bakuran ng mga taong nasa gipit na kalagayan. Sa mga ikinakasal naman, nagpapahiram siya o nagbibigay ng mga bagay na hindi nila makayanang bilhin, tulad ng malasutlang damit pangkasal o mga kasangkapan para sa kasalan. Ano pa't napakabait ni Maria Makiling sa kanyang mga nasasakupan. Subalit, dumating ang panahon, ang mga tao ay waring nalimot na ang mga kabutihang ipinagkaloob sa kanila ni Maria Makiling. Karamihan sa kanila'y hindi man lang marunong tumanaw ng utang na loob. Walang patumangga nilang inaabuso ang kagubatan ng bundok Makiling sa pagkakaingin at sa pagpatay ng walang habas sa mga ibon at hayop na nanirahan doon. Dahil dito, nagalit si Maria Makiling at pinagbawalan na ang mga taong mangaso o mamitas ng mga gulay at prutas sa naturang bundok. Sa anumang pagkakamali o pagsuway sa kanyang mga utos, pinadidilim niya ang kalangitan kaalinsabay ng dumaragundong na kulog at matatalim na kidlat at nag-aalimpuyong bagyo. At higit sa lahat, hindi na siya bumababa ng bundok Makiling para makasalamuha sa mga mamamayan doon.
Sa ngayon, ang tanging matatamis na alaala na lamang ng panahong si Maria Makiling ay nagpapakita sa tao ang naiwan sa taong bayan ng Laguna. Subalit, may iba pa rin nagsasabing kapag kabilugan ng buwan, makikita raw ang isang napakagandang babaeng may mahaba't maitim na buhok at matamis na umaawit sa madawag na kagubatan ng bundok Makiling. Ang alamat ni Maria Makiling.